Hi! Welcome back to ReMedy Online, kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang negosyo, iba't ibang pagkakakitaan at pangkabuhayan at iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Ngayong araw na to, ang pag-usapan po natin ay tungkol sa pag-amyenda or pag-amend ng inyong Articles of Incorporation. Kailan nga ba dapat i-amend ang inyong Articles of Incorporation and ano-ano nga ba ang mga possible reasons or ilan sa mga possible reasons para i-amend ang inyong A O I. So if you are interested, please continue to watch this video. Tulad po ng sinabi ko kanina, ang pag-uusapan po natin ay ang pag-amend ng inyong Articles of Incorporation. Ano-ano nga ba ang mga common reasons bakit tayo ay nag-a-amend ng ating Articles of Incorporation? Unang-una, kung kayo po ay nagbago ng inyong principal office address, kailangan po ninyong i-amend ang inyong Articles of Incorporation at ito po ay ginagawa prior doon sa paglipat ng inyong bagong or sa inyong bagong office address. So, wag po tayong agad lumipat ng at magbago ng inyong address. So, kailangan po through amendment ng inyong Articles of Incorporation ay manotify ang Securities and Exchange Commission. Second, kung kayo po ay magdadagdag ng purpose or other activities ng in, sa inyong corporation, nangangailangan din po ito ng amendment sa Securities and Exchange Commission. Third, kailangan nyo pong i-amend ang inyong Articles of Incorporation kung meron po isa sa mga shareholders ng inyong company na nag-withdraw ng kanilang capital. So, kung ito pong capital na withdraw ng inyong shareholders or ng inyong board of directors ay makakaapekto sa capital structure ng corporation, ito po ay nangangailangan ng immediate application ng amendment sa Securities and Exchange Commission. But take note po, kung halimbawa po ang withdrawal ng inyong shareholders or ng inyong board of directors ay hindi naman po makakaapekto sa capital structure ng inyong corporation, like for example po, ang inyong shareholders ay ibinenta sa isa sa mga shareholders din ng corporation, ito po ay hindi makakaapekto para bumaba or mag-increase ang inyong capital structure at hindi po ito nangangailangan ng amendment ng Articles of Incorporation. So ano po ang dapat nyong gawin kung ganitong case ang na-experience ng inyong corporation? Unang-una po, just update your stock and transfer book para po makita kung sino ang bumili among your shareholders, kung kanino po napapunta ang shareholders ng isang shareholders na nag-withdraw sa inyong corporation. Then, Next, kailangan nyo pong magbago or mag-submit ng bagong G I S or ng General Information Sheet and inform the Securities and Exchange Commission na nawala na si shareholder one at ito ay napapunta ang kanyang share sa shareholder two. Kailangan pong laging updated or any activities po na nangyari or ginawa ng inyong corporation, ito po ay maa-update through, uh, submission ng inyong General Information Sheet. Kasi may mga cases po na hindi nangangailangan ang Articles of Incorporation ng application ng amendment. Instead, ito po, ito po ay kailangan lamang mag-submit ng updated General Information Sheet para po maging, uh, aware ang Securities and Exchange Commission kung anong activities ang ginawa ng inyong corporation. So hopefully po, after watching this video, kahit paano po is medyo naging maliwanag sa ating mga viewers at ating subscribers dito sa ReMedy Online kung ano-ano nga ba or ilan sa mga dapat, uh, na reasons kung bakit tayo ay nag-a-amend ng ating Articles of Incorporation at kung kailan hindi dapat i-amend ang ating Articles of Incorporation. So, for now, yun lang po. Maraming maraming salamat po and God bless. Bye!